I have an announcement kung sino nananalo sa best
Best in costume!
costume. National costume.
National costume!
Ang nanalo is
Hello mga kapipay! Kalilipat lang namin dito sa taas kaya tuloy ang party, kainan, video, kaya bukasan ng mga regalo ang magaganap ngayon. So abangan mamaya guys at kami ay kakain muna.
Announcement kung sino nananalo sa best
Best in costume!
costume.
National costume.
National costume.
National costume!
Ang nanalo is Samira.
You know, she has to dance.
Yeah! Music, maestro.
Music!
Ah,
Standing in the cold rain, feeling like a clown, feeling for you.
Whatever it takes, I will stay here with you. Take you to the good times, take
But close your eyes and try to feel it. And if you can remember,
Keep shining, knowing you will always
count on me.
That's what friends are for.
Ito?
Thank you. Ate Makoy.
Hello, si Sam. Hindi kasali. Sa'yo yun.
Wara.
Ano sa'yo, Sam?
Thank you.
Baso. Sa'yo, Ate Juliet. Mahirap. Sorry. Makoy! Ano sa'yo, Makoy?
Shot glass, nainom.
Ayoko na mag-baunan. Yeah! Parehas kayo, te. Alex, si Badet. Okay, next si Ate Juliet. Ang magbibigay.
Ay, busy si Ate Juliet.
Oy!
Ay.
My sister!
Oh!
Babae Jeff at Lalo!
Oh!
Ba't naman malaki aking maliit?
Badet Balor! Ay! Thank you, Te!
Wara!
Oh! Wara!
Bella!
Oh! Yeah, Viva!
Eva!
Yes! Okay!
Alam kong may hilig kayo dyan.
Christmas! More crepe pa more! Thank you!
More crepe pa more. Happy ka? Hindi pa nabuksan.
Thank you, Te! Merry Christmas, Te!
Merry Christmas! Kasya, Jimpat. You can...
Next, Ate Melina! Woo! Excited!
Hey, Balor!
Balor! Makoy! Next!
Balor, Balor. Kay Sam.
Sam!
Kay Janet.
Janet!
Kay Juliet.
Juliet!
Kay Jimpo.
Yeah!
Alam, mabigat. Ay, ate, mabigat ba?
Oh!
Ano yan?
Oh!
Kay Eva.
Oh!
Yeah, Merry Christmas.
Meron na lang. Si Badet!
Ay, nagtuloy sa banyo.
Ay! Umiyak! Diyos ko, umiyak si Badet! Meron!
Paano na
Labas ka na! Meron pala! Okay na! Bukas! Bukas!
Wala,
Welcome! Welcome!
Thank you,
Oh!
Ay,
Si Badet. Si Juliet.
Nakakasilip kasi
Joy. Uy, dalawa. Picture na.
Yes, I'm here.
Isa lang.
Ano, bakit kasali yan?
Para sa iyo.
Open!
I have what?
Why, yayaman si Sam.
Yayaman si Sam.
Yeah.
Merry Christmas.
Ba't yayaman sa akin?
Oh my God!
Ah, may blender na ako.
Meron pa, Sam.
Meron pa? Oh, nakuha mo, te. Ate Mel.
Ako sa'yo, bibigay ko kay Sam.
Thank you, Sam.
You're welcome.
Pasensya na kayo sa akin.
Okay lang, te. That's from Gemma.
Ah.
Ay!
Earring.
Wow! Ay, isa. Next, Makoy.
Oh, shit, very shiny blue.
Ay, sorry.
Lorena! Uy! Lord, gurot. Ay, sa
Gemma. Gemma. Juliet.
Para
Mel.
May
Si Melena.
Oh. Oh.
Elizabeth.
Ay.
Irene.
Ay, Christine?
Huwag kang maingay, ah.
Ay, surprise! May surprise bang sasabihin? Ayan, try mo yung bagong flavors. Ayan yung bagong labas. Try mo. Nag-recommend niyan yung customer namin na Breton.
Para ano to?
Ah, icing, may icing te.
For you.
Ala.
Ah, thank you,
Welcome.
Ay! Excited na kita. Huh? Huh?
Si Melina.
Uy!
Wey!
Bra, bra. Mana!
Yes!
Tinapay balot. Eva!
Oh, Eva!
Ayun. Sa akin.
Ala.
To Gemma, pwede kunin ko na.
Yeah! From Lorena.
Hi, my friend.
Oh, thank you.
Mama na Eva, binigyan mo na.
Oh!
Mama, ito.
Ah, dito?
Oh!
Huwag ka excited. Dagdagan lang yan. Oh, everyone, meron na? Yeah!
Yeah!
Ay, grabe!
Just
Thank you, Badet.
Thank you, Badet.
Janet, open mo!
Kailangan mo ng pagluto araw-araw.
Wow!
Wow!
Change your bag na.
Ano na ko, Sharon? Malaki! Kaya talo ko lahat!
Huh?
Ay, hindi na ako makatayo, mami. Ano ang regalo ko sa'yo?
Ah, okay. Boss! Oh, very heavy. What is this?
Kailangan mo na magluto everyday.
Ah, too much cooking.
Hindi, yung sa'yo, bit-bit.
Wait!
Oh!
Ay, si sexy na si Manang. Juji. Oh! Grabe.
Ano na mga
Meron pa ba? Ay! Dami.
Ang daming laman.
Habang nagja-jumping rope ka, mag-headband ka. Tapos, magbabag ka.
Pero dapat ang leggings ang suot mo.
Oh, yan. Oo.
Janet!
Ay, ito talaga ang lalaki ng mga regalo ko.
Oh!
Kaya si Melina.
Yeah.
Wara. Ang aking regalo ay hindi kumpleto. Yung kay Bakit ba yun? Wala ka nang regalo kay Jo. Bakit wala kaming regalo? Go! Kasi yung regalo ng ate ko ay sinabay na sa akin. Wala ko Gina, open! First aid kit. Kayo na mag, ano din.
Alam mo, pag mag-travel ka, yung mga ano na, ilalagay siya nawawala.
Oh, huwag na kayo mag-isip sa ano mo. Thank you, Ate Janet. Janet, thank you, Janet.
Ay, ito, hindi, yung lagyan mo ng ID.
Ayan! Lalagyan ng mga gamot para pag nag-travel kayo.
Para ano, hindi siya
Yeah! Oh, thank you daw.
Pang-share ng
Birthday to you. Pak, pak, pak.
Happy birthday to you.
Pak, pak, pak.
Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Wow!
Hindi na malilate sa kaka-plantsa. Oo, hindi na ako
Hindi na magpapadry clean.
Maganda.
Thank you.